Ilang araw ring nakasama ni Annabelle Rama ang mga apong sina Zion at Kai. Nang magkatsikahan kasi kami ni Bisaya last week ay ikinwento niyang sasamahan niya ang mga apo. Wala nga kasi si Richard Gutierrez at nagtaping ng Incognito sa Japan. E ang nanay pala ng mga bata, si Sarah Lahbati, ay nasa Perth, Australia kaya si Bisaya ang in charge sa mga bata. That night ay natulog pa si Bisaya na kasama sina Zion at Kai. Nang tawagan nga namin siya that night ay ikinwento ni Bisaya na tulog na ang kanyang mga apo. Katatapos lang kasi naming manood ng Incognito. Tulog na sila at may pasok pa bukas, chika pa ni Bisaya. Pero noong Thursday night naman ay ikinwento ni Bisaya na inihatid na niya ang mga bata kay Sarah. Dumating na kasi si Sarah. So from school, inihatid na namin si Kai. Si Zion, pinamili ko muna ng mga gagamitin niya sa New York. May New York kasi si Zion, para sa school niya. Sasamahan siya ni Chard kaya pinamili ko na ng mga kakailanganin niya, say pa ni Bisaya. Sa mga nagtatanong, yes, co-parenting sina Richard at Sarah sa kanilang mga anak.